Hello, hello po. Miss ko na po kayong lahat. Nawa po datnan po tayo ng panahon na mabuting panahon. Ayan. Ako po eh muli sasama sa paglaot. Matagal-tagal na rin po akong hindi nakasama dahil po meron po akong inaasikaso sa Pangasinan. Yung mga anak ko po kasi medyo nagkaroon ng problema kaya naasikaso ko po muna. Yan, salamat naman po sa Diyos at sa awa at tulong ng Diyos po ay maayos na po sila ngayon. Muli po, magkita-kita po tayo. Miss ko na po kayo.
Ay, nagbibidyo!
Bakit?
Lang, baka storage.
Oh, para ma-discover ka, 'di ba? Ayan po, medyo hindi po maganda ang ambience, medyo maano po siya,
Yeah!
medyo mahangin. Malakas-lakas po ang hangin. Nawa ay samahan kami ng Diyos sa aming paglaot.
Wala na dyan?
Pagsama pala ng laot. Assuming, lumalaot din. Tara na mga besh! Sama na tayo ulit. Patuloy niyo akong samahan. Ako'y sasama po ulit sa paglaot ng mga divers. Oh, mo divers daw ah. Patuloy niyo po akong samahan at nawa po eh mamiss niyo ako. Na-miss niyo kaya ako? Wow, assuming. Yan, si fish diver. <laughs> Ayan mga beshi, sa part na yan po, umalis na po kami dun sa doongan sa may bandang bahay po. At papunta na po kami dun sa sa aming Mga susunduin po ng mga busero kasi po ano, medyo may distansya po ang bahay nila galing sa ano, pinagdadaungan po ng bangka. Kaya ayan, ano po siya, talagang kailangan po talagang dison. Mga disundo po talaga sila. Kaya ayan na mga besh, sige, tara na, samahan niyo na ako sa bagong yugto na naman po ng buhay na kailangan po talagang mag-aliw-aliw ng kaunti at at the same time makakatulong nga ba? Charis. Hindi, para naman kahit papaano makita natin kung ano talaga ang kalagayan nila sa dagat, kung ano talaga ang totoong buhay. Nakarating na rin po sa ano, sa lugar ng mga busero ng mga sinundo namin. Kailan po yan, sa part na yan, yung ilisin niya ay nag-ano, sumayad po sa bato. Kaya, ay, trabaho na naman po yan. Kasi, kailangan pa raw ano, ituwid. Yan. Kaya ang ginawa na lang, magtitikin na lang papunta dun sa ano, para hindi kasi maglakad na ng malayo yung mga busero. Ayan na po sila, kanyang dalawang busero na kasama. Ayan na po. Ay. Kasi ang hirap po din ay yung nilalakaran nilang yan, may mga salabay na po. Kaya nakakatakot po yung ano, yung dyan sa may tabing dagat na yan.
Ayan.
Kaya kailangan po talaga medyo dapat sa malapit-lapit para hindi malayo yung kanilang ano, mahirap po masalabay. Masakit po pala daw yun. Sa part na yan ay kami po ano, paalis na. Galing po sa pag sundo sa mga romantikong mga ano, busero. Oh, may pasito pat may pasigarilyo pa silang nalalaman. Healthy living sana, pero wala tayong magagawa. Parang naging libangan na po ang paninigarilyo nila. Ayan po, naglalayag na po tayo. At kailangan na pong mamana ng kaperahan sa ilalim ng karagatan. Ayan, at sila po ay ano, may kanya-kanya na pong ano, kung ano mang kanilang ginagawa. Hello po mga besh, nandito na po tayo sa spot na kanilang ano, dadayban. Time check po muna tayo. Anong oras na?
6:30.
6:30 na daw po. Pero mamaya-maya pa po sila magdadive kasi medyo maliwanag pa po eh. Siguro mga 7?
Mga 7.
Mga 7:50 daw po, oh. Bago mag alas 8. Ayan, sila ay dadive na po. Ayan, bago ano, nag-ambon-ambon pa po dito. Grabe po ang lakas po ng ano, ang lalaki po ng alon. Ayan po. Ang galing po ng pagsama ko ulit. Napakalakas po. Sana po ay ano, huwag ako magbahog ng mga isda. Ayan. Ayan po, pakita ko po sa inyo ang dagat. Eh, nasa dagat na nga pala. Ayan po sa part na yan eh, ano, medyo nalula na po ako dyan.
Liwanag naman.
Kaya humiga po muna ako.
Gago.
Na sila naman po ay naghahanda na para sa pang-diving nila. Pero ako, ay, hindi ko na magawa mag-video.
Oo. Dadamay dyan.
Napakalakas po ng alon, kaya ayun, higa akong beshi nyo.
Daan sa hotel ng daw na yan. Ay, na
Ayan po, nasa ilalim na po sila ng dagat. Ano, nangunguha na po ng mga kayamanan sa ilalim ng dagat. Kaya yan. Oops. Naku, Mare, tumakbo ka. Ay, Mare, hindi ka na nakatakbo. Ano na yan? Nahuli ka na ni pare. Kasi, ang hina mo. Ang hina mo makagets na merong tumututok sa iyo. Yan, hanap-hanap siya ulit. Hanap mo si pare. Ayan. Ay, naku. Ay, nakawala talaga. Ay, nakawala ko, babush. Oh, ang hina-hina mo, pare. Hindi mo ako mahuli. Bye-bye. Ano naman. Ay, naku. Naku, naku. Ay, wala na, babush. Maghanap ka na lang ng iba, pare. Ayan na, nakatakas yung isa. Oh, ito na naman, may panibago. Naku naman, aray. Aray ko, talaga naman. Kisay-kisay na. Ay, naku naman, wala. Oh, naku, maghanap ulit. Bakit ang dilim-dilim? Paano mahuli ang mga maring itech kung napakadilim? May kulay. Ano yan? Ay! Oh, galing naman. Kita talaga kahit sa dilim. Wow! Dalawa! Ayan po, nagpangalawang baba po sila ulit. Ayan, hanap-hanap. Hindi ko na po talaga magawa mag-video ay kasi talaga ako'y medyo naliliyo. Ayun, ang ganda ng pagkakahimpil niya. Oh. Ay, ang ganda ng tama niya. Oo. Ay, didila-dila kasi tinamaan na siya. Ayan. Kuha ulit. Oh.
Layas ka! At ikaw ay tatama. Ayan na, tinamaan ka na tuloy, hindi ka kasi lumayas. Yan, pero salamat pa din para ano, kahit paano may pang ulam. Sarap-sarap ng ulam na yan. Salamat pa rin sa Diyos kasi ano, may biyayang ganyan. Diba? Oh, kisig-kisig pa. Oh, ay kaganda. Oh, hanap tayo ulit. Hanap-hanap. Oh, nasa ilalim ng butas, silipin mo. Talaga namang nasa butas. Pero parang hindi siya sa butas. Sa gilid din siya ng bato. Ay, hello, babu. Habulin mo ako. Ay, Romeo. Romeo, si Juliet ako. Habulin mo ako. Wala na, hindi na ako nahabol ni Romeo. So, find na lang ng ibang ano, ibang Juliet. Ayan, marami pang Juliet sa ilalim. Ayan, may isang Juliet pa. Ayan, habul. Ayan, sige na. Tirahin mo na si Juliet para hindi na makawala. Ayan na. <laughs> Sorry, Juliet. Kailangan ka na, Romeo. Ayan na. Ayan na. Oh, hi. Talaga naman, find, find, find again. Uy, silip kasi sa ilalim ng butas. Ayan, hindi pala kailangan sumilip sa butas at siya ay nasa ibabaw. Wow! Sa isang putok, dalawa. Ay, how nice naman talaga. Ang galing-galing naman talaga ni Romeo. Ang galing. Dalawa si Juliet at saka, oh, ano yan? Nasa ilalim. Ay, tumago ka na. Huwag kang lalabas at andyan si Romeo sa labas. Nakatulog na siya ng Juliet at saka ano, Annalisa. Kulang pa. Ay, nakatago. <laughs> Kala mo, Romeo, ha? Oh, ay naku, uy, ang ganda naman pala. Nagbuga na po. Nagbuga na siya ng maitim na apoy. Ah, usok pala yun na maitim. Yan, sige, hanap-hanap pa. Hanap-hanap pa. Ay, silip sa ilalim ng butas. Sabay, uho. Ay, mintis na naman. Talaga naman. Ay, nakakuha pala. Akala ko mintis. Yung pala, meron pang isa na tumakbo. Sige, Natusok na po. Ay, naku, hindi nakawala sa kamay ng agila. Sa kuko ng agila na may pana. Ayan, finding, finding again. Sa ilalim ng butas, kailangan na makakuha. Ay! Isang dalaga, hindi na si Juliet. Siya ay dalagang, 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 dalaga. Oh, finding again. Find, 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 find again. Oops. Oh. Ay! Kagaling talaga. Swak na swak. Oh, diba? Swak na swak talaga siya.
Finding again sa ilalim ng mga butas. Kailangan makarami kasi kailangan ng pambigas-bigas at kailangan din may pambili ng krudo again. Okay. Oops, oops. Oh, hahanapin natin ulit ang mga kadalagahan dito sa ilalim ng karagatan. Oo, hindi siya dalaga. Kundi, ewan ko kung ano yan. Ang galing-galing talaga naman. Shoot na shoot sa kanyang kamatahan. Oh, ay hindi. Hindi siya namata. Buti na lang aakyat siya sa ibabaw ng bangka na meron kanyang mata. Ayan, finding again. Oh, wow. Oh, ano yan? Ay, kagaling-galing naman talaga niya manusok. Tusok na tusok talaga ang dalawang nobyo. Ay, sorry, doon na kayo sa ibabaw mag-date. Yan na po. Finding again. Ay, ano ba naman yan? Hindi ka makakita. Ay, oops. Oh, nasa ilalim siya. Nasa ilalim. Ayan na. Natusok na ang kanyang kapusuan. Hindi na siya si fish diver. Siya na si Mr. Cupido. Okay, finding again. Find, find another one. Oh, ano na? Oops, atras tayo. Oops, sige. Ayan, sa ilalim ng butas, sabay tusok. Oh, no. Nakakuha na siya. Oh, yes. Hindi na no. Yes na yes na. Isang malaking yes na talaga. Okay? Hanap tayo ulit. Hanap siya ulit. Hanap, hanap, hanap. Langoy, langoy, langoy. Sipa, sipa. Sabay nakakita ng tutusukin. Okay. Okay, okay. Pasag-pasag na siya. Di bale, makakarating ka na sa ibabaw ng dagat. Wala ka na sa ilalim ng dagat. Magiging nasa ibabaw. Oops! Ano yan? Ay! Naku naman talaga naman. Ang dalaga. Ay, dalaga ba yan? Ay! Hindi ko alam kung ano yan. Pero ang ganda niya. Mukhang mamahaling isda siya. Ang ganda ng kanyang balat. Polka dots. Okay. Finding, finding again. Oh! Ano yan? Ay! Naku po. Isang tunay na dalagang dagat ang kanyang nahuli. Isang mayumi at madaling mahuli. Ay, so madilim naman. Oh! Bye-bye, Fish Diver Vlog. Habulin mo ko. Ay, okay. Nakamit mo ang aking katawan, Fish Diver Vlog. Pwede mo na ulam. Tapos na po sila ng pag-guide ng mga tubig. Ibihin nila yung mga fish. Ewan ko kung ano Po sa part na yan ay kami po'y pauwi na. Ayan po, tignan niyo po sila, sobrang pagod na pagod po sila sa pagsisid. Biro nyo, ilang oras sila sa ilalim ng dagat. Ayan, kaya nakakatulog na po sila ng ganyan na nakaupo. Magbabalot lang ng ano para hindi mabasa. Grabe po ang pagod at puyat ng kanilang sinusuong. Lalo na po yan siya, yung motorboy na yan. Naku, grabe. Paruot pa rito. Yan, busero po yan siya. Kapatid po yan ni Fish Diver. Ito naman po ako'y nakaupo na dyan. Ako'y parang nalula na sa lakas ng ano, ng alon. Yan po. And dyan po nare-realize ko po na hindi po talaga gawing biro yung ano, lalo't ang pagbinili ang kanilang isda ay pagkamura po talaga.